Ay mga Kristiyano. Bakit? Pagka Kristiyano ka po kasi, sinasamahan ka ng Espiritu Santo para ang buong katotohanan ay malaman mo. Ang Espiritu Santo po, yan po ang guide natin. Siya po ang pumapatnubay sa atin para yung buong katotohanan ay atin pong malaman at maunawaan. Ang mga Kristiyano po, Brother Ting, hindi po mali-mali ang turo. Hindi po pabago-bago ng paniniwala. Bakit? Sa unang Juan, pakibasa Brother Ting, ang 4 at 6, ito po nakasulat.
Tayo nga'y sa Diyos. Ang nakakakilala sa Diyos ay dumirinig sa atin. Ang hindi sa Diyos ay hindi dumirinig sa atin. Dito'y ating nakikilala ang espiritu ng katotohanan at ang espiritu ng kamalian.
Ayan. Sa mga Kristiyano po, Brother Ting, eh ano po ba ang nasa kanila? Anong klaseng espiritu?
Espiritu ng katotohanan.
Espiritu ng katotohanan. Yun po Holy Spirit yan. Eh sa mga hindi naman mga Kristiyano, sa mga hindi po sinasamahan ng Espiritu ng katotohanan, ano po ang nasa kanila?
Espiritu ng kamalian.
Espiritu ng kamalian. Kaya po yung tagapagturo na ang turo niya ay hindi pirme, ang turo po niya ay pabago-bago, mali-mali, <laughs> Adjustable, kontra-kontra.
Adjustable.
Ibig lang sabihin, eh, hindi nga po siya kinakasihan, sinasamahan ng espiritu ng katotohanan.